Barbie Forteza iba ang ningning ng mata, pag nababanggit ang pangalan ni David Licauco.
Chikatezz today.
Excited na si Barbie sa pulang araw, higit sa lahat ang maka-eksena daw niya si David. Nakita ko yung maturity niya, and improvement as an actor. I can't wait to see him as Hiroshi, kung anong input yung ginawa niya, kung anong klaseng character ang ginawa niya as Hiroshi, sabi ni Barbie sa panayam ni Aubrey Carampel, sa twenty-four Oras.
Nakita ko yung maturity niya and improvement as an actor. So I can't wait to see him as Hiroshi. Kung anong input yung ginawa niya, anong klaseng character yung ginawa niya as Hiroshi.
Nakangiti talaga si Barbie, bakas ang kasiyahan sa kanyang mukha, nung nabanggit ang Hiroshi na si David. Natanong din si Barbie, kung anong plano nila ni Jack sa Valentine's Day. Kung hindi raw sa February fourteen sila makapag-date, they will make time, at sa ibang araw na lang nila ito gagawin.
For sure may plano naman. Kaya lang yun nga, im- ah, bukod sa schedule, um, basta we will make time for it. If not the exact Valentine's Day, maybe before or after.
Marahil may taping si Barbie ng pulang araw, kaya ibang date na lang sila mag-celebrate ni Jack. Kaya si David ang kapiling niya, sa mismong araw ng mga puso pag nagkaganon. Kapansin-pansin daw sabi ng ilang mga fanay, na iba ang kislap ng mata ni Barbie, nung binabanggit si Hiroshi na ginagampanan ni David, tila ba may kilig sa ngiti ni Barbie. Subalit nung kay Jack, bigla daw naging seryoso ang mukha ni Barbie. Halata na daw kung saan totoong masaya si Barbie, hindi daw makakapagsinungaling ang mga mata. Nabaliktad na nga ba? At parang mas excited na daw si Barbie sa kanyang ka-love team. Ganun din naman si David sa kanyang mga interview, masaya pag si Barbie ang napag-uusapan.
Chikatezz today.